Siyempre, haluin na natin. Nilagyan ko na ng vegetable. Hello guys, magluto tayo ng salad. Kakainin ko. Ito yung cucumber. Ito yung lettuce. Lettuce. Ito naman yung kamatis. Sibuyas na puti. Ito naman yung corn. At ito naman yung tuna. At nilagyan natin ng mayonnaise. Siyempre, hiwain ko na. Hiwain ko na guys. Dito ko ilalagay, dito ko ilalagay. Ang sarap. Ito yung kinakain ko pag ayaw kong kumain ng rice. Kumakain ako ng ganito. Tapos ito, cucumber. Hinugasan ko na. Wala yung ano, sobrang lalaki naman to. Kaya, ito lang. Kain ko guys yung cucumber. Okay. Lagay natin dito. Hindi maganda yung ano, pipino nila kanina. Siyempre, lagyan ko ng banadura. Banadura kamatis. Siyempre, ganyan ang hiwa ko. Paano? Ang liliit naman na yata. Yan mo na. Kulang naman kakain.
Siyempre sa abroad, malalaki yung hiwa. Tapos ito yung sibuyas na puti. Ito guys, kailangan hiwa niya din ganyan. Pahaba. Para pantay-pantay. Ayan. Sabay-sabay na dyan. Dito na lahat, oh. Siyempre, wala naman tayong olive oil. <laughs> At di siyempre, lagyan natin ng ano, yung kalamansi. Tanggalin natin yung tubig. Yung ano, ito, lagay natin. Wow, sobrang dami. <laughs> Konti lang yan. Tapos, syempre, lagyan natin ng tuna. Syempre, tanggalin ko yung ano, yung sabaw niya. At ilagay ko dito. Syempre, lagyan ko na ng mayonnaise. Mayonnaise. Lagyan ko ng mayonnaise, guys. Siyempre, lagyan natin ng konting asin. Tingnan nyo na lang kung anong katamtaman yung ano. Siyempre, haluin na natin. Linagyan ko na ng ano, ng kalamansi. Tapos, asin, konting paminta. Gusto ko kasi. May tuna na ito. May tuna.
Mag-boiled sana ako ng egg, kaya lang tamad ako. Kaya tuna lang, tuna na lang. Okay lang naman. Well, sarap. Yummy. Yan o. <laughs> Yan. Yung pagkain ko, salad. Salad. Kain tayo, guys. Halina kayo, kain na tayo ng salad. Okay. Ito yung ginawa ko. Cucumber, sibuyas, mais, tuna, kamatis, yan o. Lagyan ko ng mayonnaise. Mais. <laughs> Ito kinakain ko pag hindi ako kumakain ng rice. Siyempre, hindi naman pwedeng magkamay. Ang sarap. Linagyan ko ng tuna. Ang sarap. Vegetable. Kamatis.